Hi po, mga kapatid, mga kababayan natin, mga nagmamahal sa ating inang bayan. Mayroon po tayong panawagan sa kapwa po natin mga loyalist, mga PBBM supporter, mga nagmamahal sa ating inang bayan, na tayo po ay magtipon-tipon sa Luneta Park. Malapit po ito sa ice skating dati, yung mapa ng Pilipinas. Sa madaling sabi, Taft Avenue. Ito po ay November 16, ulitin ko. Call time, alas 6 ng umaga. Ako po ay maaga po ako darating doon dahil ako po ay magla-live sa TikTok. Oh, Mr. Chair po ito sa TikTok. Paki-share po ito, ha, at paki-like and comment kung kayo po ay darating, ha, sa mga nasa Metro Manila lang naman, ha, na mga BBM supporter at ating mga loyalista, magsuot po tayo ng kulay pulang t-shirt or anuman, ha, na kulay pula. Ay para po ma-identify tayo na tayo po ay sumusuporta sa panawagang ito na dapat ay magpakita po tayo kung mayroon pang suporta ang ating Administrasyong Marcos. O, ito po, mga kapatid, ay ang tinatawagan natin dito ay ang mga loyalista, ang mga BBM, PBBM supporter at sumusuporta sa programa ng gobyernong Marcos, ang kanyang pamumuno na ipaglaban po yung bayan natin. Labanan po natin dito ang mga demonyo na gusto magpababa sa ating Pangulo na para sa kanilang mga pang-personal lamang na interes, mga kapatid. Kaya po, magpakita po tayo dito ng suporta sa ating panawagan. Ka Edgar Lagman, ang iyong panawagan ay kino-call out ko. May nag-share po datin sa atin dito. Ka Edgar, ha, tinatawagan po kita. Ha, na ako po ay kumu-call out sa iyong panawagan dito at sana po itong mga kapatid sa mga nasa TikTok live ko, sa aking Facebook account, sa mga ka-BBM po natin dyan, loyalista, paki-share nyo po ito. Tayo po ay lalaban para po sa mga demonyong gusto naman magpabagsak ng ating Pangulo, dahil ito po ay dalawang pangulo na po ang pinabagsak ng namuno sa ating bansa na wala naman naging benepisyo ang bayang Pilipinas, ang mga kababayan natin. Bagkus ay lumubog tayo ng lumubog. At pagkatapos ngayon ay inaayos ng ating Pangulong Bongbong